Guys, chinek pala natin itong water pump. Bali ito guys, yung capacitor na to. 16 microfarad.
Magre-reels ka na naman ata eh.
<laughs> Yan guys, 13.9 microfarad. Nag-change value na siya guys yung capacitor, kaya hindi na maano itong water pump na to. Yan. Hindi na gumana. Pero yung winding nito guys na water pump, okay naman to, tama. Okay naman yung resistance nito. Ang problema lang talaga yung capacitor. Nag-change value na. Papalitan to guys yung capacitor na to.